Mga Wangs, welcome to my YouTube channel. At saka ngayon po ay mag ano tayo, mag-apply po tayo ng Doctor Leo Clay Mask. Isang set po ito mga Wangs. Tingnan nyo po ang pagmumukhang ito. Dahil sabi nila, two weeks daw may pagbabago na. Tingnan nyo yung mga, may mga pikas-pikas pa dyan, may mga pimple marks. At saka ito ang ating susubukan na Doctor Leo. Ito po ay may toner. Ito po yung brightening toner. Ito po ay serum. Araw-araw po ito ginagamit umaga at saka gabi, sabi. Tapos itong Doctor Clay Mask na ginagamit din siya two to three weeks. At saka ito yung salicylic acid facial wash. Ito yung pang ano natin, pang hilamos. Kaya mga wangs, tingnan nyo na ang pagmumukhang ito. Ang daming pimple marks, ang daming acne. Tingnan natin kung <laughs> wag, focus talaga.
Dilaw na ang ngipin.
Tingnan nyo ito ha mga wangs. Kung totoo talaga, bago kayo bumili, kailangan muna nating subukan. Kaya tutok kayo sa aking channel, ang updated ng ating pagpapaganda. Charot Eme. Thank you for watching mga wangs. Sa susunod nating pagkikita.